Isang linggong no rice. Tapos ngayon, bawi.
Oo ah.
Useless ang diet. <laughs> Bitin ako sa'yo eh. May buka?
Aham.
May buka eh. Hindi nakita si Alta sa'yo.
Ano bang harangan kami agim?
Sarap. May ano naman yung ano mo, sabaw mo? Laman. Yung 40 pesos lang po to. Mami, 40 pesos.
<laughs> Yaki, daddy.
Busog na ako.
One rice lang po yun. Yun nga lang may mami.
Maraming
Pag pares nila dito, 50 pesos. Pares, tapos may kanin na. Pag mami, 40 pesos. Ay, busog na busog na ako. Kaya Ate Andy mo, yan, malakas kumain.
Ata, sa'yo na lang oh.
Taga-ubos yung ate nyo. Yan, tignan nyo po yung ano, yung harap namin. Ayan, oh. Ito yung hanging bridge. Yung ilog, yung irrigation, no? Tapos yung sa silong ng akasya, ano po yun, mga nagtitinda ng isda. Yan. Tapos, ito po yung papunta ng bukid. Yan, papunta po ng bukid yan. Ganito lang siya, oh. Yan po yung may-ari, oh. <laughs> Yan, ganito lang, oh. Simple lang, oh. Madali lang po siya makita. Sa Diaz. Pag sinabi niyo Diaz, dito kayo ituturo. At ang ginawa nilang taga-ubos ng pagkain, <laughs> Parang gusto na maligo ng bata, oh. May magre-reenactment daw sila. Aakyat daw sila dyan. Tapos tatawid ulit.
Hindi ka naligo ng ilang months.
<laughs> Hindi pa kami naliligo, mama. Maliligo pa lang kami. <laughs> So yung damit kahapon, yun pa rin ngayon. <laughs>
Ako naligo.
Naligo ka?
First impression, bakit hindi tayo nakasapot ngayon?
Oh, shout out, shout out.
Na,
<laughs>
bawal humawak kami.
May bata, ang tapang oh. Hello. Tapang niya, Bibo. O, bakit kumakapit ka? Kung kumapit.
Na grabe.
Huwag kang kumapit. Ha? <clears throat>
Nagawang-gawang dito. Yay! Nandito na.
No, may dadaan. May picture pa sa ano.
Ay, grabe, takot ako na. Oh no! So scary! Oh no! So scary! Oh no!
Habib, huwag kang kumapit.
So scary!
Ha?
So scary! Oh no!
Tapos yan, oh. Yan, ginagamit po itong patubig dyan sa <clears throat> bukid. Yung part po na yan sa kaliwa, bukid na po yan. Mga bol. Ito nyo, oh. Dito may mga tanim na ng mais. Ay, napapaligiran po yan, oh.
Ganyan-ganyan ka doon ka sa gitna.
Ah, meron din pala rin. Ah, hindi. May tindahan dito. Ayan, oh.
Ding dang ding.
Saan biga?
Ay! Saan kayo galing?
Nag-almusal doon.
Saan kayo nag-almusal?
Ayan, sa kabila. Oh.
Talaga, oh.
Si ano eh, si J.
Oh.
Sabi, gaway katulangan to ko, no.
Ay, manay. Ay.
Almusal kami, mami, tan bao.
Tapi kami sa mami dagdan eh.
40. 40. Tapos anli sabaw. Anli taba. Tapos say baaw da 15, say sira 30 kapal dua.
Wala mo lata na. Ta kasi dakal mo.
Si kamatis eh. Sabi kay kamatis eh dyan.
20 kuno sa kay kilo.
Tama mura. Oh, fresh from the farm.
Mm.
Doon sa kabila, ano, may dalag, 200 per kilo.
Ha? <laughs>
Ah, tatanong si Altered free, pwede raw ba free taste?
Lang sa buto.
Mamaya pumayag yung may-ari. <laughs> Nagtitinda, magsisi ka.
Baka hindi niya pa kaya.
Hindi kayanin.
Pag-amoy pa lang.
Ayan dati ang kamatis guys. Ginto.
Oh, ngayon.
Ngayon, magkano na? 20 kilo dito.
Parang tatatlo kayo, kulang ng isa.
Nasa Malasiqui, schedule niya doon sa biyanan ko. May kainan din po doon. Oh. Every other week, doon siya sa Malasiqui.
Yan, may panganay mo na.
Oo, yung panganay ko. Hindi ko pa nakuha yung sukli eh. Pero yung dalag, 170.
70, oo.
Paano na lang po ako isang kilo, daanan ko rito.
Pilya magdalak ka, magpagpili mo.
Ay, wag mo motor mo, ay, biyan.
Magtutor ka pa!
Hindi na, ano. Eh, dito lang kami, tapos ano na.
Hindi, wag mo may motor mo lang tayo, biyan.
Oh, where mabiyag.
Di ba bagaw?
Magtutur pa raw. Ay.
Ano naman mo lang, basta bawasan na no. Eh, kulang na eh.
Oh, kulang ni.
Kulang na isang flora.
<laughs> Ngayon, alam ko na kung saan ang bilihan, pati suso.
Dito.
May suso rin pala rito.
Oo. Kasi hindi ako nangunguha kasi may anak, may ano. Ay, natin yung malalaki. Yung maliliit talaga, 150 yun yung malalaki.
Yung malalaki.
Oo. 170. Ito ayun, magkano dito?
Okay. Ayan, oh.
120 po.
Dalag. <clears throat>
Yan, ganyan po yung 170 namin. Masarap yan.
Ayan.
Pichay.
Sakay ito.
Kamatis. Ha? Dalawang piraso lang sa kilo. <laughs> Tignan mo, sa kilo daw yung kukunin mo. Yan yung kwan, 170.
Oo nga, kalahati na kaagad, oh. Ah, agad.
Oh, ay, sakto.
Sakto. Oh, sakto. Di kukuha ka ng isa kamo.
Oh.
Oh, <laughs> sakay.
Mura pa sa sirin. Wala. Isa lang. Sir, yun na lang, may isang kilo.
Ano na? Yan,
Hindi sa kaya piraso.
Pareha, halos pareha na yata.
Sakay piraso. Sakay piraso na ba? Sakay piraso to.
Trip lang ni Doy.
Hindi, may nabili na kami. Oh, walang problema.
<laughs> May nabili na kayo ron?
Ano, ito
Yatan. Tani may isa, adi kabudwa.
Tapos may kamas alawa ako ko.
Tapos ito, kuha ko ng 10 piso lang. Okay na.
85.
Eh, yung isang piraso nun, guys, 85.
Mura na lang po, tatanungin niyo sa iba, 200 to. Ako mura na lang po yung
May nagbebenta sa akin sa Bunggato, 200 din. Kaya nagulat
Ay,
Kaya nga,
ako, dito benta rin nila 200.
Adangkol! Nagado! Nagado!
dua man, deliver man.
Nagado!
Ah.
Ay, adi siya tayo.
Nagado.
Adi ano tao?
Ilocano sila rito.
Ah, nagado angkol! Adapi karpita! Baka di kang gumatangon.
Kuha tayong kalahati na ito.
Ata ni nagado angkol?
Pansasag.
Agpili ka sa kaya mo.
Ah, toy, toy, toy. Mano?
Manangkol.
Mano may sa kilo?
150 kanya.
Kagado lang.
Ayan, oh.
No, kanya, 110.
Kaya.
<laughs>
<laughs> Sige, yun yun. What?
Kalahati lang po dito, oh.
Kalahati lang.
Sige, sige.
Ano na kami?
Kalahati lang isasahog ko sa ano.
Sige lang, walang problema dito.
And guys, ang dami ng tao, oh. <clears throat> Ayaw, ayaw, ayaw. <laughs> Hindi, yung sukli pa kukunin ko.
Nasa yung anak niyo. Bako.
Ay,
Hindi lang sabaw. Ano pa yung order niyo?
ano lang ah, sabaw lang ah, hanggang dalawang takal lang po tayo. Huwag po sosobra sa takal, ma.
O, dalawa.
Oh.
Ala, galutang mo to na.
Talian mo Oh.
Hindi ko nga magalutan.
Bali, anim po, ano? Anim plus ano po to?
Opo, tapos isa dito, tapos
Ilang sabaw?
dalawa.
Ayan, ang dami, oh.
Ay, so hindi bumilag, sasabaw yata ah.
Bumili ng kain, ante.
Anim.
Linggo po ngayon. Kita niyo, ang daming tao. Silipin na natin yung itlog. Ayan, apat na. Apat na. Tapos, ito wala pa rin. Tapos nangingitlog na naman yung isa dyan. Huwag natin abalahin, nangingitlog eh. Ito ang bago.
Ayan yung bago. Ayan, nagagalit oh. Ayun. Ito wala. Hopefully may susunod dyan. Itong kukulit oh. Papakain tayo ngayon. Dito sila lahat oh. Huwag mo ibinababa ito kasi naku ang dumi. Huwag mo binababa ito kasi madalas na madalas ano nila.
Minsan, nililipad nila yan minsan.
Ooh! Ooh!
Si Dilaw, oh.
<laughs>
Si Dilaw.
Nandito dilaw. Nakakain na sila oh.
Ito. Ayan, nagsasama na rin siya.
Masasanay din yan. Sa una na ano lang siya, nabubuli-buli. Yan, sapal ng nyog na may konting feeds. Isang basong feeds lang. So isang puno nun. So para makatipid ng konti sa pagkain. Yan, tapos merong yung nasa kulay pula, may vitamins po yun. Vitamin Pro. So yun, yung nasa green tubig na malinis. Na ngayon marumi na. Yan sa mga bibi. Taktak mo yan. Pagpag mo dyan. Yan. So, isa akong papakita sa inyo guys. Kung effective ba na gamitin yung ating karton, DIY karton incubator. Kung effective ba siya. Yan, ito yung sinasabi ko guys. Kung maalala nyo, meron kami video na pinakita yung mga sisiw ng bibe. So, 7 sila, total of 11 eggs. Ngayon, hindi na nililimliman nung bibe. So, ngayon, yung ginawa ko, yung 4 na itlog, nilagay ko po dito sa incubator sa DIY. Ayun, kagabi po, mga past midnight, napisa po siya. Nakaisa tayo, ayan oh. And, masigla po siya. Ayan oh. Masigla siya. So, ayan. So, dito po muna siya.
Temporarily hanggang sa maka fully recover siya. Then ilalagay natin siya rito. Hopefully kung hindi sila mag-aaway. Ayan, tulog na tulog. Tapos yung isang sisiw naman ni Kuya Danny, isinama ko na po rito para matutukan. Ayan, may gamot po yan, no, antibacterial. Hindi muna namin sila pakakainin para yung uminom na uminom na marami. Para gumaling po siya kasi yun na lang po ang natira sa sisiw ni Kuya Danny doon sa isang manok. So hopefully ma-revive natin. Ayan siya, oh. So, bagsak yung kanyang pakpak. Tapos parang bulag. So ayan. Hopefully ma-revive po natin. Maliksi yung tatlong manok natin at mas maagang lumaki kumpara sa kanya na mas panganay. So ayan. Ayan na po muna ang ating update sa ngayon. So in short, effective kahit papaano tong DIY natin. Hanggat wala tayong incubator, tingin ko positive naman tong ginawa ko. Effective. Importante lang talaga na natututukan sa pagpipihit ng itlog at yung humidity, yung tubig, importante po. Tapos from time to time, nililinisan namin yung tubig na yan. Para hindi rin po pamugada ng kitikiti para sa lamok. So, yun. Sa napadaan sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. And hit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga latest uploads natin. So, yun lang. Kita-kits bukas. Bye-bye.